Parang wala lang sa kanila, bumaba ng hagdan kahit pamistulang buwis buhay ito.
Bili kayo mantika doon, tita tit. Oh, lakad na. Ano? Mantika ha?
Nauutusan na pabibili pa ng mantika sa tindahan.
Ay, bilhin mo ba? Ilan?
Ang kwento at videong ito na gumulat ng marami, normal na eksena lang sa pang-araw-araw na buhay ni Chiara at Charina Nortega.
Halina, halina.
6 na taong gulang ang conjoined twins ng Roxas, Palawan.
Nagbili ka? Okay, salamat.
Sina Arnel at Sonia ang kanilang mga magulang. Ang kwento ng kambal na kamakailan lang itinampok dito sa ating programa, nag-viral sa Facebook. Umabot na ng halos 25 million views.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Yay!
Marami ang nanalangin na sana makalap nila ang tinatayang 1.3 million pesos na estimate dati ng isang doktor na maaari raw abutin kung ang kambal o operahan para paghiwalayin. Dati na raw may planong paghiwalayin ang kambal, pero hindi ito natuloy.
Hindi namin kayang gastusin din. Ang sa akin lang yung trabaho ko, yun lang ang alalay talaga ng mga pagkain nila para mabuhay lang namin sila. Pero sa pag-opera talaga, hindi namin kaya. Hindi naman pwede na hindi namin papirahan yung dalawa na yan. Paano kung wala na kami?
Siyempre, mahirap po. Kung sakaling wala na sila, kanya naman na nakikita namin na sitwasyon nila ngayon, nakakatanggal na sila ng pagod sa amin. Tapos pag inopera na mawala, parang mahirap po tanggapin. Pero dahil wala po kaming magawa, kaysa naman po sa lumaki sila ng ganyan ang sitwasyon nila, bahala na po. Kung sakaling may tutulong man sa amin na sa operasyon nila, tatanggapin na lang po namin kung ano man po yung mangyari.
Ang mabuting balita, simula nung itinampok namin sila dito sa ating programa, unti-unti nang dumagsa ang mga tulong, sumisilip ang pag-asa.
We as a human being may not help everyone, but everyone can help someone. And for now, the twin needs our help. So why not help them as much as we could?
Together with my friends here in Switzerland, we would like to extend help to the girls, and we're going to do whatever we can so that the girls get the operation.
Very pretty girls, very happy despite their conditions. I just would like to do something for them at least.
You know.
At ito lang nakaraang linggo, kinamusta namin ang pamilya Nortega. Ang kambal, may mga bago ng laruan at gamit sa eskwela.
Hindi po namin kilala yun, ma'am, kasi nakita nga ho nila kami sa TV at sila po mismo, ma'am, yung pumunta rito at nagbigay kay Kambal ng balikbayan box.
Ang mga bagong gamit, nakasilid pa sa isang kahon, bigay raw ng isang nagngangalang Miko, isa sa mga nakapanood ng kanilang kwento.
Salamat po.
Salamat po.
Natutuwa naman po sila, ma'am, na may natatanggap silang mga tulong. Lalong-lalo na po, tuwang-tuwa sila nung natanggap nila yung balikbayan, may mga damit. Ako po na nanay, hindi ko po ma-explain kung anong nararamdaman ng anak ko sa tuwa, ma'am.
Paborito ng kambal sa mga ibinigay ni Miko ang mga papel at pangkulay.
Ito mo ay mo ako na.
Maraming maraming salamat talaga nagbigay ng tulong sa amin. Dahil may pag-asa kami talagang maoperahan yung anak namin eh. Marami pa nagtatawag na magbigay ng tulong eh.
Marami pong mga taga-ibang bansa na tumutulong. Sa katunayan nga po, may nalilikom na po kaming konting halaga pa po, pero hindi pa po talaga sapat para sa operasyon.
Ngunit higit sa lahat, may mga tumawag mula sa Amerika, sa Switzerland, sa India, Saudi Arabia, Hong Kong at Taiwan na nag-aalok ng tulong para maiugnay ang kambal sa mga doktor at ospital sa kani-kanilang mga bansa na may kakayahang operahan ang mga katulad ni Chiara at Charina.
Nabigla po ma'am kasi po English pa sila magsalita. Tapos paminsan po hindi ko po ako nakakasap kasi po yung mga lingwahe po nila iba.
Basta magka-success lang yung operasyon, ma'am, kahit saang bansa pa po, tatanggapin po namin.
Pero batid din ang mag-asawa na sa pagbubukas ng ganitong mga oportunidad, maaring lumalapit din sila sa mga mahihirap na sitwasyon at desisyon, partikular na ang kaligtasan ng kambal kung sila'y ooperahan. Hindi lang kaya sila mapahamak.
Buong buo talaga akong handa. Kung ano man po yung kinalabasan nun, tatanggapin ko po ng maluwang sa aking kalooban, ma'am.
Sa mga nagpahayag na i-link o iugnay ang mga bata sa kilala nilang mga institusyon o ospital, may isang medical record silang pare-parehong hinihingi, ang pinakahuling MRI o Magnetic Resonance Imaging ng ulo ng kambal. Sa pamagitan kasi nito, detalyadong masusuri ang komposisyon ng kanilang utak, mga ugat at bungo para mas malaman kung kaya ba talaga silang paghiwalayin. Kaya agad na naming plinano ang paglipad pa Maynila ng kambal upang sila'y matignan ng mga doktor.
Pero dahil na rin sa kanilang espesyal na kondisyon, kailangan munang siguruhin na ligtas silang makakasakay ng eroplano.
Ano pangalan mo? Ha?
Sala.
Sino?
Sala daw.
Ito, masakit hindi? Ha? Fit for travel yan sila. I'm surprised na kasi last time ko nakita sa kanila, that was 3 years ago. Ang liliit pa nila eh. Ito, malusog sila. I was not expecting them to be talking o ano, no? So, mukhang ano naman, <laughs> okay naman sila. <laughs>
Para maisakay sa eroplano, kinailangan silang idaan sa cargo section sakay ng ambulansya. Naka-stretcher sila nung inakyat sa eroplano.
Tatay mo.
At dahil hindi sila nakaupo, nakahiga sa tatlong upuan habang kandong ng kanilang ina. Matapos ang isang oras na biyahe, paglapag ng Maynila,
Bye-bye. Bye-bye. Tatay ma. Ma. Kumutan tayo ma.
binuhat pa sila ng dalawang airport personnel at inihiga sa stretcher.
Bye-bye! Kumutan tayo ma.
Hello, Shireen. Hello, Shara. Tita Doc.
Nito lang Martes, nakilala nila ang pediatric surgeon mula PGH o Philippine General Hospital na si Doktora Esther Sagil.
Dalawang kamay. Dalawang kamay, Shara. Isang kamay? Okay. Sipa nga dalawang paa natin. Sipa, taas. Okay, very good.
Ipinaliwanag niya sa mag-ina kung gaano kasela ng operasyon sakaling matuloy ito.
Kung ang kanilang functions ngayon ay naglalakad, nagsasalita, kumakain na mag-isa, dapat yun din yung function niya pagkatapos ng operasyon. Kailangan maging katanggap-tanggap sa mga magulang at pati doon sa mag-oopera na yung mga risks are manageable or acceptable. Maaari kasi ang nangyari noong mga unang, base rin sa kwento ni Mami, is may mangyaring masama sa at least one of the twins. Dapat kapag nag-oopera tayo ng mga conjoined twins, equal yung opportunity nila for survival.
Bago isagawa ang MRI, kinunan din sila ng blood sample.
Kailangan ding pag-aralan muna kung paano sila ipoposisyon sa MRI.
Hindi kasya po yung part ng ulo nila at saka walang specific coil na pwedeng gamitin doon sa anatomy na kukuhanan namin. Pag ulo po ang kinukuhanan natin, head first po talaga gagawin natin. Kaso ang mangyayari, paa po nung nandun ang papasok.
Pero napag-alaman namin na noong 2015, sumailalim na pala sa MRI ang kambal at ang resulta, kinuha ni Sonia mula sa dating ospital. Samantala nitong Huwebes, sinuri ng isang developmental pediatrician ang kambal.
Ano to?
Asara.
Kutsara. Anong gamit ng kutsara?
Turn kami sa ito pa ito.
Ano ito? Oo. Anong kasama niya dito?
Ito pa siya.
Patos. At saka siya. <laughs> Okay.
Bagamat 6 na taong gulang na, si Charina maikukumpara raw sa 3.5 taong gulang ang pag-iisip. Si Chiara naman, pang 2.5 taon.
Sa kabila nung delay nilang dalawa, nakikitaan ko sila ng potential na mapag-ibayo pa yung kanilang mga kakayahan dahil nandoon yung kanilang attention. Magaling silang maki-interact kung mabibigyan pa sila ng appropriate at karagdagang suporta kagaya ng pagte-therapy. Malayo pang maaabot nila in terms of skills.
Para naman maisagawa ang MRI, sinuri rin sila ng grupo ng anesthesiologists. Kailangan kasi silang patulugin para makuna ng tama ang kanilang mga ulo. Pero dahil kailangan ng paghahanda, kinailangan munang ipagpaliban ang MRI. Samantala, habang naghihintay ma-MRI, sinamantala na rin ng mag-iina ang pagkakataon para makapasyal sa Maynila.
Baby, pa-picture ah! Kasi si Kaso, nakita namin sila. Pati ito si Mother, yung interview.
Nabili mo ba yung mantika?
Binigay na lang. Hindi na raw babayaran, bibigay na lang. Ay, salamat po. Ano sabihin mo kay kuya?
Thank you. Bye-bye.
Yung nag-schooling din sila. Tapos, kung paano sila bumababa sa hagdan.
Gusto mo? Gusto mo?
Akin yan!
O, akin yan!
Naiyak ako. Nakakapaglakad pa rin po kahit papaano.
Kasi po magsi-7th birthday na po sila sa August. Kahit ito lang po yung ireregalo ko sa kanila.
Nakipagkita na rin sila sa isa sa mga tumulong sa kanila matapos mapanood ang kanilang kwento. Ang nagpadala sa kanila sa Palawan ng kahon, si Miko, tiga Quezon City, na 10 taong gulang lang pala. Dahil ganun daw siya naantig sa kwento ng kambal, kinumbinsi niya ang kanyang mga magulang na dumayo pa ng Palawan para personal na ihatid ang kanyang handog na puno ng mga regalo.
Dahil ang hirap po ng sitwasyon nila, yung sakit po nila mahirap. Tas ako po napakaswerte ko pong bata dahil wala akong sakit. Naawa po ako.
Kumuha na din po ako ng pera sa savings ko, tapos dinagdagan na po ni Mama. Sana maoperahan na po sila at gumaling na po sila. Alam naman po natin na meron plano si Jesus kung bakit sila ganoon. Baka na ganoon po sila dahil para matuto tayo paano tumulong.
Pero kung meron man higit daw na nakakaintindi sa pinagdadaanan ng pamilya Nortega, yung mga taong dumaan din sa matinding pagsubok sa kanilang kalusugan. Katulad ng mag-asawang Mauricio at Jasmine. Si Mauricio, brain cancer survivor. Samantalang si Jasmine, nagkaroon ng Stevens-Johnson Syndrome o sakit kung saan nagkakaroon ng malubhang blisters at pagbabalat ang kinapitan daw nila sa gitna ng matindi nilang karamdaman, pananampalataya.
Yung sitwasyon nila, nangyari din sa akin na meron akong brain cancer. Sabi ko, hindi ko hayaan yung kambal na yon ay mawala. Ibig sabihin, tutulong ako hanggang sa kaya ko.
Binisita ng mag-asawa ang kambal sa hotel, sabay nag-alay ng panalangin.
Dalangin ko, Lord, ang mga magulang nila ang patuloy bigyan ninyo ng kalakasan at patuloy na kayo po ang mag-provide sa kanila financially, O Diyos. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Nakatanggap kami ng mensahe mula sa PGH. Ayon kay Doktora Sagil, hindi na raw kailangang ituloy ang MRI.
That can only be the same or worse. It cannot be better because hindi naman nag-grow yung brain, yung skull niya para maging dalawa siya eh. So, for purposes of ano, this is enough to make an evaluation.
Ang MRI result kasi noong 2015, maaari na raw gamitin at ipadala sa mga ospital sa abroad.
Panahon na nagko-communicate yung utak niya. Ito nakikita niyo maitim dito. Yan yung daluyan ng tubig. Magka-join sila talaga. Isa lang ang daluyan sa harapan ng utak nila. Ganon din dito. Parang walang hatian yung utak nila. Tuloy-tuloy lang yung utak ng isa papunta doon sa kabila. Tapos itong nasa side na to, bungo yan or yung bone. Ito mo sa wala nagdi-divide sa bone nila. Kung ang gagawin natin is almost sure na makokompromiso ang kanilang buhay, ang kaligtasan nila, then talagang most ethics committees will say na mas mainam na wag na lang natin i-separate yung twins natin. You can also ask, syempre we can also ask opinions of other doctors, but as far as Philippine neurosurgery and Philippine pediatric surgery is concerned, yung mga ganitong type, malabong-malabong ma-separate.
Siyempre, ma'am, nalungkot ako kasi wala sila basta-basta mapaghiwalay. Tiisin ko na lang, ma'am. Maabot na aking makakaya. Intindihan ko yung sitwasyon na ng mga anak ko ngayon. Pero hindi po ako nawawala ng pag-asa, ma'am. Hindi talaga ako nawawala ng pag-asa, ma'am.
Ang pagpapatuloy ng kanilang istorya, pare-pareho po nating tutukan.